Ayan mga kabokals, so nandito pa rin tayo sa site nila sa D R T, yung binibenta nila. So kasama po natin si Sir Eman, yung pinaka-head po ng uh, kanilang marketing. So tara, kilalanin natin sino ba talaga si Sir Eman. Sir, magandang tanghali.
Hmm.
Ayan, para sa mga viewers natin, sir, uh, pakilala ka muna.
Ah, hello po, ako si Emmanuel F. Barrientos. Ako yung pinaka-S P A ng mga lot owners natin, ng mga nagpapamanage ng property nila.
Ayan. So sir, ano ba ang role mo sa project na to?
Yan nga po, sabi ko nga, kagaya sabi ko kanina, yan po ay mga property na halimbawa, may mga gusto mag-dispose, mga gusto nilang ibenta na, ngunit hindi mabenta yung lupa. Ngayon, ah, ako yung mga nire-refer, kumbaga refer-refer yan ng mga, mga una ko nahawakan. Ngayon, natuwa yung lot owner. Tapos ngayon, pinapa-manage nila yung para sa mga documents, sa development, sa mga clients, sa lahat. Kumbaga, in behalf nila, ako yung tumatayong representative
Ayan. So ito mga kabokals, hindi po sila parang subdivision or developer. Ah. Sila po ay direct, direct sa owner na oo, binigyan sila ng authority para i-dispose yung mga property ng mga may-ari ng lupa talaga.
for disposal ng mga property nila.
Ayan. So sir, itong proseso po ng ating pagbebenta, uh, pwede, pwede ba kami bigyan ng konting insight? Paano ba ito gagana?
Oo. Yun nga, habang inaayos ko yung dokumento ng mga sa mga L G U, sa mga sa mga municipal, yan, pa hanggang sa makarating tayo ng D S U D na license to sell, may meron kaming kinoconduct na kahit pa paano may mga pre-selling na tinatawag. Na habang nag-aayos sila, sila yung mga nagtitiwalang kliyente, kagaya mo sir, na naka-avail, na maniniwala silang hanggang sa matapos ay mapupulfill natin yung mga pinangako natin na development, documents, sa mga ano pa ba, hanggang sa ma-fulfill na maibigay sa kanila yung individual title na nararapat sa mga lote na bili nila.
Mm-hmm. Ayan. Ayan mga kabokal. So, nabanggit mo yung document, sir. So, upon, halimbawa, completion of payment, uh, paano po ang magiging proseso niyan?
Mm, yun nga, nasa contract to sell din naman yun habang wala pa ang individual technical description, ah, magkakaroon muna kayo ng deed of sale tsaka certificate of full payment para dun sa lot na nakuha nyo. Magkakaroon kayo ng, yun ang pinaka-pinangahawakan, notaryado yon. Then paglabas ng approved plan ng individual technical description, doon na kayo magkakaroon ng individual title. Isa sa kasi sa pinakamahalagang requirements yon for individual title, ang approved plan.
Hmm. Ayan. Which kayo po ang maglalakad nun, sir, no?
Yes, so, lahat ng process sa amin naman yon para kasi kagaya niyan, mga hindi naman kayo taga rito, kami yung kahit pa paano nakakaalam ng mga lugar kung saan aasikasuhin, processing fee na lang yun sa inyo.
Hmm. Ayan. And regarding sa road, electricity, sa tubig, sir, paano magiging proseso niya?
Uh, yun naman niya, kagaya ng sabi ko ulit kanina, yun niya ay naka-add sa price natin. Kaya itong lugar na to, actually dapat ito nasa three hundred lang, gano'n, five hundred. Pero dahil sa mga additional charges natin para sa road development, dun ina-add yun. Kaya yung presyo natin medyo mataas-taas. Kasi mahirap yung bumili ng sobrang baba.
Oo.
Papangakuan ka ng development.
Mm.
Saan kukunin yung pag ang development? Common sense na lang yun na hindi aabot yung sinisingil nila para dun sa fulfillment ng mga pangako nila.
Mm. Ayan. Ayan, so mga kabokal, so ito coming from the head of marketing nila. Uh, so para po maging kampante rin po yung ating mga viewers doon sa mga nagnanais pong mag-avail na kanilang mga property. Ito po, kakausap ko po yung pinaka-head nila. And uh, ayan, uh, pumayag po siya magpa-interview. Kung meron po sila tinatago, syempre hindi po papayag yun. So ito pa lang pong interview na to ay isang patunay po na legal po yung kanilang mga transaction na ginagawa.
Hmm.
Ayan. So sir, yung ano nga pala sir, uh, yung road, uh, electricity sa Katubig, uh, three years, three years yun bago ma-complete, ano?
Uh, mag-start.
Mag Hmm.
Actually, mag-start kasi dun sa kino-collect lang sa mga clients, dun lang iniipon yon para magkaroon ng pang-develop. Pero hindi kagaya nga sabi ko sa inyo, kasi ang developer may sariling pondo yan.
Oo.
Pero hindi mo makukuha ng ganyang kababa ang price niyan kahit may development.
Oo.
Ngayon, itong sila owner, siyempre sabi ko nga sa kanila, pwede po natin ibenta ng maliliit yan, pero kailangan natin mag-develop, mag-provide sa mga makakabili natin ng magandang daan, lalo na drainage, mga kuryente, tubig, lahat po yun ipoprovide namin.
Hmm. Ayan.
Start ng three years.
Ayan mga kabokal, so assurance din po yan ha, na gagawin po nila yung nakasaad sa kontrata na may road, electricity, saka uh, water line.
Mm. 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 Opo.
Ayan. So, so sir, bago tayo magtapos, baka may gusto kang uh, sabihin, panghuling message.
Uh, yun lang, sa mga gusto mag-avail ng property natin, pwede kayo mag-inquire kay Sir Kabokals, oo, tsaka kay Ma'am Glens, tsaka sa lahat ng ano, sa mga walang magawa sa pera, pwede kayo mag-invest kay, basta inform nyo lang lagi si Sir para ma-assist niya kayo.
Kabokals. <laughs> Ayan.
Okay, thank you. Okay na.
Ayan sir, marami sa sir, ano nga palang ano, complete name mo? Eman Maria Barrientos.
Manuel Barrientos po.
Ayan, sir, maraming salamat sir. Thank you.
Sige po, thank you.
Thank you. Ayan mga kabokals. So ayan, avail na po kayo. Message lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page or kay Glenn's Property.
Punta ako ng ano,
And ngayon pupunta tayo sa kabilang site nila. Apo, dito po, pababa. Ayan. So ito mga kabokals yung papasok sa ating bagong area. Ayan. Pero ito ay ano ah, temporary road pa lang to. Gagawa talaga sila ng ano, pinaka road talaga na permanent.
Bali, yung frontage po natin, eight meters naman po siya. Yung pinaka main road niya, eight meters.
Ah, pasok nga ang truck dito. Elf no, kaya elf no. Ay, kala baka mabalao. Hindi kaya. Ah, manok. <laughs>
Ang kalsada po.
Kasi yung tinumbukan ng tubo.
Ayan.
Yan, tinumbukan po ng tubo.
So we are back mga kabokals.
Magkakaroon ng kalsada diyan.
Opo.
Ayun doon. Hmm.
Dito po, talagang may bagtas po na pumapasok na truck na ano, kasi may palayan po doon sa part na yan.
Ah, okey.
Bali, nandito na po tayo sa pagbaba ng bahay. Tinutumbukan po natin yung uh,
Hmm.
Ayos, makakapag-farm ka dyan.
opo, ito po yung block eleven.
Oo, pwede ho.
Pwede na.
Yung straight na to.
Mm, so
Block eleven po yan. Nandito po tayo.
Maganda yung lugar eh, no?
Kasi tayo,
Maano kasi, ma
Oo, tsaka yung ano, meron pang ano, overlooking.
ito po yung entrance ng kalsada ng kalsada.
oo.
Opo. So,
Saan ka banda dyan? Doon?
Doon po sa may mga okra na yan.
bahay, ayan, ito po yung bahay.
Ah.
So, nandito po tayo. Tinutumbok yung kalsada. Dito po. Kalsada po yung tinutumbok natin. Kasi konti lang, may kalsada lang po. Konti lang. So, like po nito, itong baba po niya, ito po yan, yung baba din.
Yan, yung may mga mangga na yan. Ay, yung puno na yan.
Yung baba naman, ito, ito, ito po yan. Dito, sa taas ng bahay. So, sa gilid po,
Ito pala yan. Pala yan to mga kabokals, oh.
Yung makakabokal diyan?
dito po ang mga ano natin, from, buhat po dito.
Ah.
Ayan po. Ito pong, ito na, ito pong ano na to, kasama na po yan sa inner. Ayan, opo.
Ah, dito yung ina.
Ito po, inner na po yan.
Asan na yung lot na 'yan? Punta.
Ito, malapit din po kasi sa doon sa mga
Si Ma'am Nympha po, ano rin, subscriber ko rin po.
Hmm, okey, mm.
Dumikit sa akin.
Tapos
Ma'am, ah, tanong ko lang po, ano po yung, ano yung pag magtatanim lang po kayo, bakasyon lang o para at
Ayan. Ayan mga kabokals, oh.
Ah, ganun ganun lang.
least po matulungan ko po part.
Maganda talaga yung area, oh.
Kasi, dito po, ito kasi tutumbukan ko ng eleven po.
Mamaya bababa tayo dun.
Oo.
Medyo mababa na, mababa ng pag ganun. So, ang magandang part po kasi, yung sa ganun po. Ito po yun, oh, ito pag nakawanan ko, ito maganda yan.
Ay, sorry.
Tama nga, Sir mm, Erwin.
Ah, ito ba yung sinasabi mo?
Oo.
Magkano naman yung
Pero maganda rin.
Ayun, may mga mark na.
Uh, basta ma'am inner, kasi ang corner po,
Ah, basta
Kasama pa sa inner yan.
basta inner two five.
oo.
Pag corner lang po yung four thousand.
Ah, okey, okey.
Ito ba ito yung ano, rice terraces? Either to? Itong rice terraces na to?
Basta ang sakop natin ay uh, basta ang hindi siya sasakupin ng corner, inner na siya.
Kalsada na yata 'yan.
O, kaso lang hindi ko siya ma-pinpoint sa iyo, sir, kung saan sumakop si ito ay yung
Inner na yan. Hmm. Pero itong yung mga paba na yan, mga inner yan.
inner na yan.
Mm.
Inner na yan lahat.
Ayan. Ayan, maganda rin tong site na to, sir, oh.
Pero yung kakantuhan niya, yung kakantuhang end pa rin ng property, corner pa rin tatawagin.
Oo.
Dito, may inner dito?
Opo, meron po yan.
Ayan.
Ah, paano yung kalsada niya dito?
Ayan, may mga muhon na mga kabokals, oh.
Ito ma'am, yung pinakakalsada po yan, yung doon po sa may bahay dito.
May mga muhon na. Mm.
Ito po kasi dulo nito bahay. So yung baba po niyan, diretso po yan, nakalsada dito.
Oh. Kaya si, si sir nga po,
Ganda. Pagka mahangin na yan.
Oo.
Di December.
ah, sorry, sorry ma'am.
December, kalamigan dito.
Oh, ito po yung bahay, ito yung kalsada.
Oo, yan. Ayos yan. Ba patayo ng bahay kubo.
Malamig. Oo.
So, dito,
Masarap na matulog dito magagabi.
Mm.
Opo, ito na po, ito po ma'am, bali prime lot pa rin po
Na-develop na yan. Ayos na, ayos na.
Oo.
nasakupan. Dito na po mag-start yung ating prime lot.
Shoutout ko yung anak ko.
Ayan, shoutout.
Shoutout ko yung anak ko sa Qatar.
Una po yan, una pa rin po siya.
Epe yun. Flight attendant.
Opo, tapos sa gitna po.
Ah.
Ah, ano pangalan, sir?
Sophia Brillante.
Block seven, ma'am. Ito po.
Sophia Brillante.
Ah.
Ayan, shoutout kay Ma'am
Hello, Pia.
Ito yung block
Sophia.
Ingat ka palagi.
seven po yan.
Love you, love you.
Ayan.
eto mga puno na to.
Puwa kami rito.
Ayan.
Tingin para
Yan naman ma'am, hindi, once
Oo.
mapag-discuss ah, discussion nyo ng mama mo
po na hindi po naman nasakop ng
Ayan.
yung lupa.
Ayan, shoutout Ma'am Sophia Brillante.
ng road, hindi yan.
Ah, ano siya eh, mag, ah, meron siyang ano sa ano, stopover sa Pilipinas, pupunta namin bukas doon sa Hotel Crimson.
Opo, kasi ang purpose po talaga ng aming pag-subdivide ng lot is ma-preserve yung nature.
Ay, ayos, ayos.
Kaya dinaanan muna namin to para i-discuss ng mama niya.
Yun po kasi talaga ang design na namin ng
Mm, sakto, sakto. Magkikita pala kayo.
<laughs>
Ayan, ah, shoutout Ma'am Sophia.
na hindi po talaga total total residential nakakalbo.
Ingat kayo dyan. Ayan.
Para kapitbahay na si Kabokal.
Oh, magiging kapitbahay ko na sila papa mo. <laughs>
Ito po kasi ma'am, pag tapos po itong eight point one hectare na to,
Ah,
Ito maganda sir, oh, dito
ang end po ng
parang
mataas.
property na eight point one, yan po mga puno na yan.
maganda oo, tsaka
Itong mataas na tong parte na to.
Kapag po ito naubos na, may kalsada pong patagos yan,
ah, na ano.
Pero doon maganda rin doon.
isusunod po namin.
Oo.
Ah,
Kung sakali.
Kaya lang kung sa hangin, ito talaga sa pool ng hangin tong area
Ayun doon,
Taas eh, no?
na to.
opo. I, uh, magkakapatid po kasi ang may-ari nitong walo. Ayan.
May mangga, ano? Ano ba
Oo.
pero pagka ba gag
yung mangga ba yan? Hindi, ano?
Ah, uh, yung sa dulo yata mangga.
Puno na.
Hindi, kawayan yata.
ano ba mag asan bang area maganda?
Pwede na magtanim-tanim ng mga ano dyan, ano?
Kawayan yata.
Pagka nandito na.
Mm. Gulay-gulay.
Mm, pang, pang ano lang.
Dito ma'am, dito sir, dito sa part na to, ito
Personal use lang, oh. Pwede diyan.
Sarili, oo, sarili lang eh.
naka-flat lang siya ma'am.
Para hindi ka na,
Oh, naka-flat lang siya.
Sigura, sigurado pang ano, walang chemical.
Wala pa naman po.
hmm.
Pag ikaw nagtanim.
Open.
Ang maganda, pang ano, no?
Alin siya dyan?
Mm.
Probinsya na lang eh.
Oo.
Asan siya dyan sa, hindi, sa mapa?
Dito po, nasa estimated tayo ma'am ha, kasi yung kugunan na yan ang block eight.
Oo.
Yung kugunan na yan. Ito po ay na, nasa block seven po tayo.
Mm. Ay, ayan yung block seven.
Papunta po kasi
Mga linya.
Ayan, ito hindi ko napasok to.
Ah, may nawasa ba dito?
Maganda pala dito.
Ah.
may nawasa na po yan, yung side, yung along road po siya.
Ayun o, may linya nga eh.
Ayun o, may linya oh.
Sa oh, sa road po meron na.
Meron na po siya.
Dito, ayos pala rito.
Maganda itong dito, medyo mataas, ano. Tsaka kon- konti lang ang ipapatag.
Konti lang po yung i-develop mo. Oh.
Oh.
Saka flat, medyo ano siya, flat. More on flat.
Ano yung ilog ba yun?
Kaya sabi ko sa iyo, sir, eh, sabi ko hindi mo napasok kasi ito eh.
Mm.
Maganda dito, tsaka ano. Dito ba yung sa area na to? Kasi yung kay, kay Kabokals talagang, ano eh.
Expose ako dun eh.
Hindi, at tsaka mag, ano rin kasi sa'yo sa uh, mga alaga mo.
Hayop.
Alaga.
Oo.
Oo. Kaya kailangan talaga ng,
Medyo nakaloob.
Medyo doon doon. Pero as ano ma'am, farm naman po
hmm,
Ano yung ilog ba yun?
talaga ito ginawang farm, hindi na.
Ano sir, parang lawa yata.
Kasi dati semi farm,
Oo.
Parang lawa lang, ano?
Oo.
semi-residential.
Na ano, napopondo yung tubig.
Ay, ito sakop.
Sako pa po yan, ma'am.
Hmm.
Hmm.
Ah, wala rin yan kasi higupin.
Oh, pagka init, tag-init, mawawala din yan.
Higupin din eh. Marami hito dyan.
Oh, marami ito dyan, dalag.
Ah, meron pang kubo.
Uh, oo.
Ayos, tambayan.
Hindi ko narating to eh.
Yan.
Ay mga kabokals oh.
Pwede mamingwit.
Oh, pondo nga, napondong tubig lang.
Doon. Hmm.
Ito maganda pa pala to. Hindi ko napasok tong nag-tripping ako dito eh.
Ma'am, itong part na ito po, yung part po na yan, ito po yan, yung nakababa ng bahay.
Kaya lang ito malapit na sa labas.
Hmm.
Hindi po sakop ng
Malapit na yun, ah.
Mm.
ah, hindi po siya nasasakop ng ganyan.
So, hanggang saan mag-start yung
Rinig na yung ano eh. Rinig na yung mga motor eh.
Oo.
Hmm.
<laughs>
Dito po sa part na ito, hindi na.
Ah, dito na, dito na.
Dito po sa part, opo. Kasi ano po eh, baba po siya ng bahay kasi. Ito po yung mga bahayan eh. Ayan eh.
Ito may mga saging na oh.
Kaya ano,
Ah, maputik nga lang mga kabokals.
hanggang dito po kasi ang, ang sakop ng area na mula dito.
Oh, maganda rin dito oh, mga kabokals oh.
Exit na to.
Mm.
Kung hindi po siya prime, kasi baba po ng
Ito inner, inner pa rin daw to. Ano, yung may mga tulos oh.
yung, yung baba po ng bahay, hindi pa po.
May mga saging. Kaya lang ang lupa niya ano. Tingin ko parang dito dumadaan yung tubig mula sa taas.
At mula
Dumadaan dito pagka umuulan na yun. May mga truck.
Kinagat ako ng ano, ng langgam.
Pero madali naman kanalan yan pag ano.
Pumasok.
Ayan.
pero dito po, ito po, ito ay ano na po ng area.
Masarap dito pagka yung titirhan nyo lang mga kabokals. Kasi ano, yung lilim oh.
Yung mm,
Yung ano lang. Pero yung sa atin kasi ano eh, magpa-farming tayo, may mga alaga tayong hayop, kaya kailangan doon tayo sa bandang gitna. Anyway, ano naman eh, magtatanim tayo ng mga fruit-bearing trees dyan. Meron na akong langka, shoutout kay paring Billy. Binigyan ako ng uh, buto ng langka from Isabela, malalaking klase mga kabokals. Na langka, oo. Ito, bahay ng ano, kambing oh. Oh, kahit ganito lang yung bahay ng kambing oh. Hmm. Oh. Bahay ng kambing yan mga kabokals oh. Ay, puro ano na pala dun oh. Mga tu puro tulos na dun oh. Yun yung kambing oh. May mga kambing yung ano. Yung mga dati na rito. Ah, saging oh. Oh. Saging pa oh. Parang fish pan siya. Yan, parang itong gusto ni Ma'am, ni Ma'am Ana eh. Para ito na gusto niya kasi malilim oh. Ah, ano.
Parang ito nagustuhan ni Mama. <laughs> Malilim kasi, no?
Hmm,
Pero yung sa akin doon, tataniman ko ng mga ano eh, fruit bearing trees eh.
Ayun, maganda.
Oo.
Parang may mga ano.
Ito, hindi naman lahat. Ito, hindi naman prutas to. Ano, parang puno lang na ano.
Hmm. Ano ko rambutan? Hindi ano.
Hindi.
<laughs>
Parang ano lang siya, puno lang talaga.
Maganda yung mga ano eh, blackberries ano.
Fruit bearing talaga. talaga.
Yung mga siniguelas, yan.
Oo.
Mga mga,
Kahit meron ka mga isang piraso kada variety, pwede na.
hmm, pang ano na.
Para lahat meron, iba-iba.
Saging, banana, bayabas,
Hmm. Hmm. Yung bayabas, masarap din yun.
atis. O, ta.
Oo.
Ah, hmm.
Guyabano.
Langka, ayos din yung langka eh. Pag lumaki yan eh, sarap niyan eh.
Oo, no. Sarap yun, malalaki.
Hmm. Ayun, may saging na nga oh.
Hmm.
Eh, hindi pa masyado ano.
Ayan.
Ah, may nag-ano rin dyan ano, may nagtatanim ano.
Oo, yung mga old tenant.
Hmm.
Nagtatanim pa sila. Mm. Dito kasi ano eh, more on farming talaga.
Oo.
Puro pagsasaka yung ano nila. Lalo doon sa kabila, sitawan, laki, napakalaki ng sitawan doon sa kabila. <clears throat>
Sitawan.
Mm. Yung sa okra, mamaya pupunta tayo doon sa may okra.
Ah,
Dami okra doon.
bebe.
Ah, eh, eh kayo sir?
Ako sa Cainta talaga.
Ah, kayo, kayo, kayo talaga.
Doon na kami nakatira. O, minsan, maano kami dyan.
Mm. Mm.
Pag may okasyon, bakasyon.
Sa Lot seven, tignan mo kung
Macabebe.
Hmm.
Makati dyan.
Ito po.
two five ito, no?
Malapit na dito yun ah.
Kaya nga,
two five.
Oo.
two five na po.
pag ano nga, pag may time pa, maka, makadaan.
Makadaan doon.
<laughs>
five per square meter.
Hmm. Mm.
Ilan po yung target niyo, ma'am? Sana.
Tignan natin nga sa apat.
Katulad ng kay Sir.
Katulad sa akin, apat.
one hundred.
Pa, ano lang ako eh.
one point, ano sa'yo?
Wala bang discount yon pagka uh,
one million, ano?
Oo.
one
maramihan, di ba?
one M.
million yung sa'yo.
So, oo, two five.
Walang discount pagka madami. Kunyari, apat na lot, isang tao lang kumuha.
Ah, pag magkaka-discount po kasi tayo, ma'am, kapag po nag-short term tayo
<laughs>
Ay,
Mm.
Ah.
or cash basis.
oo.
Opo, kapag um, ganun po na fix pa rin sa six years, discount, actually, promo po kasi siya na
Mm.
Mm.
one hundred fifty slot po yung po-promo namin. So, pag nasold po, ay, may ano nga dito, may nangangagat.
Oo. May antik, ano?
Baga dyan, dito.
Mm-hmm.
Ano, pumapasok pa naman sa ka
Yung ano, maliit.
Mm.
<laughs> Oo, yung mga ano yan, antik na ano, itim.
loob-looban. <laughs> Maitim. Yun, masakit mga gat yan eh.
Mm-hmm. Ayan, oh, yung mga
Okay, ito, lamig-lamig.
Oo.
may kubo pa.
<clears throat>
Opo.
Pwede.
Sana after six years, develop
Doon mga kayo tumambay.
Ayan. Bahay ng kambing. <laughs>
may kalsada na.
Ayan, dito muna tayo mga kabokals. Ang init. <laughs> Nainitan ako ya.
Yung technique.
Ayan mga kabokals, ito yung area natin.
Opo, mas nagandahan po yung buyer na ano dito kasi
So, inaano ko lang, hindi pa pala nakamuhon lahat. Hindi pa pala namuhunan lahat.
yan po.
Kaya, yan, hindi pa namin ma-pinpoint yung ano.
Akala na wala pong nakakakuha na client buyer.
Pero sabi ni Ate Glenda,
Ito na lang, tayo.
Dito ko po dinadala. Opo.
abutin yata rito.
Doon ano ron eh, pag ano doon eh.
Ito.
Pabangin.
Pa slope down.
May malalim po kasi doon tubig.
Ah,
Ayan. Pero dito tayo sa area na ito mga kabokals, ah, yung malinis.
Pero yung pong sitawan na kinuha namin ni
Yan, hindi na natin naabutin yung ano, yung mga pananim na yan.
site po kasi nito,
Dito lang tayo sa may malinis.
ah, okay. So, lumalaki na yung tubig.
hindi naman po, sinakapag-fix po ngayon kasi, kasi may mga nagmamalalim.
Kaya lang, hindi ko pa ma-pinpoint kung saan talaga.
Parang ganyan eh.
Opo.
Ito kasi kalsada na talaga to eh. Ito tay,
Bali sir, ang nasa dulo mo, two, four, ah, walo pa eh.
walo pa, oo.
two, four, six.
Mga san,
six lang pala, six. Uh, tatlo, tatlong slot.
oo. Mga san kaya ako mag-umpisa dyan?
Tatlong slot. So, one.
May dala akong tulos eh ah.
Ay, tagusan ka, no?
Ta, opo.
Oo, tagusan siya.
Para balik tarik kabilaan.
Pero hindi, pero magkakadikit po yon.
Oo.
Isang lote siya.
Kaya ang magandang.
Oo.
Kunyari may daan dito, daan din sa kabila, sa'yo sakop na yun eh.
Ah, ah. Kabilaan po yung kalsada.
Oo. Para kahit saan ka dumaan.
Oo.
Bilang nga lang ako sir, dapat maumpisahan kasi natin dun sa may kalsada eh.
Oo.
Kalsada kasi ito eh.
Nasaan ba kalsada dyan?
Ayan o, yung may red na yan.
Yung merit.
Oh, kalsada yun. Hulaan mo sir, yung may kalsada, tapos bilang ka ng one, two, three. Start na sa'yo. May kalsada, tapos bilang ka ng tatlong block.
Nasaan ba yung may kalsada tayo?
Yun, yun, may red. Mag-umpisa tayo dito, mahirap mag-umpisa doon eh.
Ah, ah. Ayan mga kabokals, aalamin namin kung saan ba talaga. <laughs>
Pero sir, ang magpipik si Sir Eman pa rin sir ha.
Oo, oo.
Sir Eman, basta yung ang sure ko sa'yo, yung isang tusok.
Ito.
So ito po ay kalsada po.
Ito yung kalsada.
Ayan. Ito.
Yan.
Kalsada yan. Kasi ito. Wait, wait, wait po ah. Wait po ah. Tingnan natin kung
Ah, mukhang maganda rin dun. Maganda rin talaga dito, oh, mga kabokals. May fish pond pa, oh.
Block.
Kawawa may kambing. Hingal na hingal daw.
Ah, ito yung start ng Block eight.
Yan ang Block eight.
Oo, start ng Block eight, sir.
Ah, may nakalagay ba Block eight?
Oo, Block eight.
Ayan. So, yan start ng Block eight. Block eight ako, di ba?
Oo. So, ito yung lihis. Ito yung lihis niya. Kasi di ba may lumihis? Ito, oh.
Oo, yung loteng ano.
Yung isa.
Yung loteng one eighteen ba yon?
Oo, yung lumihis.
Oo.
Oo.
So, yan yon.
Block eight.
Tapos, yun yung tugon niya.
Oo.
Yan yung tugon niya.
Ayun yung tugon niya.
Oo.
Lihis. So, isa.
Tapos,
Isa na to.
oo.
One.
Ah, sige pa.
One.
Oo.
Ito yung tugon. Ba't nawala na?
Eh, sisilong sila, mainit eh. <laughs> Mainit eh, yeah.
One, two. Two.
Ah, wala pa mohon dyan.
Yan ang muhon. Hindi pa, natu, hindi pa natusok.
Ah, yan ang mohon. Hmm.
Three. Ito, three.
Three.
Okay. Tatlo na. Sumunod na sa'yo.
Yan.
Ito.
Ayan na.
Isa. Yun ang tugon.
O, ito yung akin.
Oo.
Tutulusan ko. Pwede ba?
Oo. Oo. Yun ang tugon. O, isa na. Tsaka yung buhat dun, sir, ah.
Ay, bum Ay, bumaon. <laughs> Sige, mamaya ako natutusok. Basta dyan.
O, isa. Isa na, di ba?
Oo, oo.
Dalawa lang yun, di ba, sir?
Oo, teka.
Dalawa.
Kunin natin yung ating pantusok. Mamarkahan ko lang mga kabokal's para at least may idea tayo kung saan tayo.
Sir.
Yan ang tugon.
Oo, tugon hanggang doon.
Nang pang ano yan? Isang lot, ah, uh, pandalawang lote.
Padalawang lote. Oo.
Yan. Pandalawang lote. Tapos, saan pa yung isa?
Yun ang tugon.
Doon na.
Yan ang tugon. So, yan ang frontage. So, oo.
Ito.
So, yun pang isa.
Hmm. Ito pang isa.
Oh.
Ba't pa kulang yung tulos ko ah?
Ito isa.
Sabi din nila ko tulos, kulang ah.
Ito isa, sir.
Ayan.
Oh, ito isa. Ito.
Ayan, hindi ko natatanggalin yung tulos niyan. Diyan. Basta yan, basta yan. Hindi ko natatanggalin yung tulos niyan.
Ito yung tugon.
Yung tugon.
Ito yung pangalawa.
Ito yung pangalawa.
Ayan.
Ayun.
Ayan. Oh.
Ayan.
Ito na sa'yo. Ang ganda na sa'yo, sir.
Ito, to, to.
Oh.
Kaya tutusok ko lang mga kabokal's ha, para makita natin.
Sana hindi ako nagkakamali, sir, ha? Oh.
Ayan mga kabokal's, so na ano ko na, tutulusan ko na. Ayun yung isa kay Ate Glenda. And then, ito, haba oh. And then, ayun. Yung kawayan na yon, nakita nyo yun? Kawayan na yon. Ayan. And then ito.
And then, ayun. Ito. Yan. And then, ayun. Maganda yung area na nakuha natin mga kabokals. Hmm. Ayan, ito. So, Ma'am Nimpa, ito po yung sa inyo. Ito. Ito yung kay Ma'am Nimpa, no? Ito yung sa inyo, Ma'am Nimpa. Hmm, ayan. Yung ano na yan. Ah, two hundred naman yan. Yan, tabi kasi tayo, tabi. So, ayan, oh.
Ito kalsada, sir, eh.
Ito, kalsada to. Kalsada to mga kabokals. Ang ganda nung area na, ang galing. Maganda yung area na nakuha natin mga kabokals, oh. Mataas. Oh, mataas tayo. Nakuha natin yung pabundok. Hmm, ayos. Ayan, aakyat na kami at ano, nakakaya rin kila Ma'am Ana. Pinaghintay namin. Pero ayan mga kabokals, oh. Hmm. Pero ayan, ipa-finalize pa natin yan mga kabokals, ha. Ipa-finalize pa natin yan. At least eh, nakita natin. Nagkaroon tayo ng uh, idea. Ayan, so alis na muna tayo. Uwi na muna. At tayo magbabalik. Pero ayan na. Ang ganda mga kabokals. Ang ganda ng area na nakuha natin. The best. Hindi ako nagkamali. Hindi ako nagkamali sa pinili ko mga kabokals. Ayan, oh. Hmm? Pasok na pasok yung ano mga kabokals, oh. Oh. Yung uh, mataas na parte. Pasok. Okay, so alright. Ito kalsada. Ayan, tara. At uh, nakakaya ka lang, ma'am.
May copy naman ako dito, ma'am. Bigyan ko kayo.
Oh, yun pala.
Ah, may touch ka dyan.
Kaya mga kabokals, so bago tayo magtapos sa aming tripping nila Ma'am Ana, ma'am, baka may gusto kang batiin.
Ah, hello. Ah.
Shoutout mo sa Cainta.
Ah, hello, shout out dun sa anak kong F A, si Sofia Brillante, doon kila Nanay Lolet, si Ate Mel, sa Cainta, tsaka yung mga kapitbahay namin doon sa Marik.
Yung sila nanay. Ayan.
Hello, nandito po tayo kay sa ano sa vlog ni Kabokal.
Ayan. San Rafael. Ah, ayan.
Tumitingin po tayo ng farm lot, mga kaibigan.
Ayan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Eh, si sir, baka may gusto kang batiin, sir.
Yung mga katropa ko dyan sa Marik.
Matoda.
Sa Matoda.
Matoda. Ayan.
Ah, Cainta.
Ayan, shoutout, shoutout sa inyo lahat.
Alin ba to? Yung
Thank you.
Thank you.
ito, yung, yung doon sa isa, wala.
Ayan mga kabokos, so ayan, nakita na po natin yung area natin. So unti-unti po na asikasuhin na natin yung paglilipat natin. Pero syempre yung down payment muna. Pero ayan na, at least ay may uh, view na tayo kung saan po talaga tayo. Mapaplano na natin, na natin kung ano po ang gagawin natin. So yan. So mga, sa mga gusto po mag-avail, yan, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page para ma-assist po namin kayo. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga solid Kabokals and mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po ni Sir Boyet. Sir, maraming salamat po. Ingat kayo dyan. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos. Siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!